Hey mga idol, o naa ko diri sa ako ang baol, mga idol. O ako ang gibisita ako ang baol, mga idol nya ako ang mga mais namanay na. Dali ra kayo ang panahon, mga idol, no. Atong miaging update sa akong baol, mga idol, tong una wala pa mamanay na karon pagduaw nako, mga idol, namanay na. O makita nato, mga idol, no. So na tubo na siya, mga idol, no. Mugbo mugbo og mais ron, mga idol, pero mamuso gyud na siya, mga idol, kay mao man ni siya gitawag og basta ulilang, mga idol, gagmay mais pero mamuso gyud ni siya basta abunuhan lang nato. O, makita ninyo, mga idol, no. O, namanay na, mga idol. O makakaon na pud tag inanag ani, mga idol, nya parisan og usa ka galon nga tuba, mga idol. Yo. Kugi lang kita ni, mga idol, magbaol kay tingka halang bugas ron, mga idol, no. O magbaol ta kay para iawat na lang makaundang tag pamalit ba. Padayon lang ta og kuan ani, mga idol, kanang vlog vlog, mga idol, basin mapilian ta ni Meta ba, ma-monetize na ta, mga idol. So makakwarta na ta, mga idol, gamay aning Facebook, mga idol. Na lamang, mga idol, sa masuportahan pa ko ninyo diri, mga idol. So makita na ninyo mga kung mais, mga idol, no. Pero buyag na manay na, no? Hapit na ta makakaon ani nanag, mga idol. Suruyon ari ato ay mga idol, basin na mga mailhan nato ning wala maabunuhi, mga idol, kay medyo malalag siya, idol, no. Oh. Okay. Oh, puro buyag, mga idol, oh. Kung mga mais, mga idol, no. Bugbo kini siya, mga idol, pero puso na siya, mga idol. Yung sa mga bag-o na kong followers diya, salamat kay ninyo sa pag-follow ninyo, mga idol. May tagma suportahan ko ninyo, mga idol, para maabot po nako ang kuan diri sa Facebook, mga idol. Suportahan sad ta mo, mga idol. So mao na akong update diri sa akoang baol, mga idol, no. Oh. Ang uban, mga idol, wala pa manay, mga idol, medyo na ulahi, mga idol. Oh. Sa mga idol, oh, nakar diri, mga idol, naa po ko'y saging, mga idol. Mubo kini siyang saging nga, mga idol. Tamis kini hinog.